<laughs> Hindi gagawa ako. Ay, teka lang, isa lang. Ayun, hello, what's up you guys? My name is Fire and welcome to Surgeon Simulator 2013. Oh, 2016 na, pero lalaroin natin to dahil why not, diba? Makaluma tayo eh. Teka lang, ngayon ko lang. Teka lang, wait lang, sir. Kinakapa A, W, E, R, space. Uy, ayos yun. Gusto ko to. Favorite ko to laro to. Teka lang, sagutin natin yun. Teka lang. Wait lang, wait lang. Shit! Tayo isang doktor nga pala. Isang magiting na trabaho. At gagawa tayo ng heart transplant. Patient name, Bob. Let's go, Bob. Ako bahala sa'yo, Bob. Hello? Ako nga pala si Dr. Pyle. How are you? Teka lang ah. Actually, hindi talaga ako doktor. Hindi, doktor ako. Doktor ako. Magbabayad ka. Malaki babayad mo sa akin, no? Huwag ka mag-alala dahil nasa mabuting kamay ka. Papalitan natin yung puso mo. Teka lang, paano ba to? Yan. Teka lang. Yes. Yes. Ano, gusto mo ba makita? O takpan lang natin. Sige, pakita ko sa'yo kung gaano ko galing. Yan. Doon, doon, doon. Yan. Okay, mukhang healthy ang ribs mo. Ano, Bob? Yan, healthy ang ribs. Teka lang, kapakap. Yan. Good ribs, good ribs. Ako bahala sa'yo, ribs. Gagawa lang tayo ng konting ano lang. Hindi to masakit, promise. Yan ang relo ko eh. Shit, papa. Akin na yung relo ko. Yan. Yak. Yan. Yan mo lang siya. Kunin kita mamaya, relo. Teka lang. Yan. Nice. Shit. Ano ba? Ano ba? Pwede ba? Teka lang ah. Easy lang. Kunin natin itong pamukpok. Yan. Nice. Nice. Ano ah? Eh, sorry, sorry, sorry. Dito masakit ah. Tama itong ginagawa ko. Teka lang. Wait lang. Shit, na stuck. Bob, sorry. Teka lang. Tama to. Ayun. Ayun. <laughs> Wait lang, wait lang, wait lang. Ayan, natanggal. Ayusin natin yung ribs mo konti. Ayan. Babalik ko siya. Babalik natin yung ribs mo. Huwag ka mag-alala. Kailangan ko lang palitan yung puso mo. Mamili ka, ribs o puso. Diba? Nice. Sa mabuting kamay ka. Tanggal natin tong... Yes! Teka lang, wait lang. Yes. Yan. Tama, tama. Isa na lang, isa na lang. Yan. Nice. Teka lang. Shit, na-stuck yung... Shit, na-stuck. Ano, Bob, kamusta? Kamusta ka? Sabi ko sa'yo, okay ka lang eh. Okay ka lang eh. Teka lang ha. Huwag ka mag-alala, babalik natin to ribs mo. Rib is life, but heart is lifer, di ba? Kunin ko lang tong ano mo.
Kunin lang natin tong liver. Teka lang. Bob, huwag kang pumalag. Bob, bubuhayin kita, di ba? Yes! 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 Ayun na. Hindi ko matanggal. Shit! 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 Ito na. Alin gumagapang na yun, kadiri? Kala mo ano eh. Yan yung ethics niya eh. Teka lang, wait lang. Yes! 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 Kita mo to, Bob? Kita mo to, Bob? Kita mo, Bob? Yan. Ano? Unan. Yan, unan. Para comfortable ka. <laughs> Dito lang to. Safe yan. Babalik natin yan mamaya, ah. Bakit itong, ano, itong kadiring tong isa? Wait lang. Yes! Yes! Hindi yan. Yan. Kunin mo yan. Kadiri yan eh. Shit! Shit! Teka lang. Wait lang. Tama tong ginagawa ko. Huwag ka mag-alala. Mabubuhay ka. Mabubuhay ka. Yes! Yun! Yes! Ito, ano to? Isa pang unan. Huwag ka mag-alala. Yan. Diyan lang sa tabi mo. Very good. Very nice. Ilan pa yung dugo niya? 1,500 ml. Mabubuhay ka, Bob. Ako bahala sa'yo. Teka lang. Ano to? Yung puso, yung puso. Game, game, game. Buhay ka. Buhay. Teka lang. Sorry, sorry. Eee! Bilis, buksan. Yes! Yes! Dahan-dahan. Dahan-dahan sa puso. Ops. Kuha. Kuha ba natin? Hindi. Shit. Teka lang. Kuha. Yes. Yes. Mabuhay ka, mabuhay ka. Mabuhay ka! Teka lang. Uy, pumasok ka. Pumasok ka. Puso, pumasok ka. Yan. Mabuhay ka na. Okay na yan. Okay na yan. Promise. Tapos ilalapag na lang natin to. Yan. Very nice. Yes, buhay. Shit, malalaglag. Malalaglag. No, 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 no. No, no, no. Teka lang. Yes. Shit, ang hirap ng control sa mga kasi. So, kailangan ko atang tanggalin muna yung puso. Kuha ko, di ba? Yes, nasa kamay ko. Dito ta. Yan, malis dito. Huwag ka mag-alala. Promise, sinugasan ko yung mga yan. Akin na kasi. Nurse, tulong nurse. Yun. Dangerous to ah. Huwag kang kumilos sa baba. Wait lang. Wait lang. Hindi naman matulis, di ba? Hindi naman masyadong matulis. Di ba? Hindi naman masyadong shit! Sorry, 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 sorry. Sorry. Ako bahala dyan. Ako bahala sa'yo. Mabuhay ka. Yan. Kaya natin ito saglit. Oh shit! Yung puso tinamaan! No, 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 no. Mali, mali, mali. Ang bilis ng dugo niya. Eh, mamamatay. Hindi, mabubuhay ka. Huwag kang mag-alala. Huwag kang mag-alala. Hindi. Ano ta? Yan, dyan lang yan. Dyan lang yan. Safe yan. Safe. Oo, safe. Ano? Plan B, plan B. Yan. Nice. Ano man? Kuha ba natin? Shit! Di natin nakuha. Teka lang. Wait lang. Wait lang. Mamamatay na. Nurse! Nurse! Sub! Nurse! Sub! Yan. Nice. Nice. Oh shit! Pinatay mo si Bob. Pinatay mo si Bob. Nurse, pinatay mo si Bob. Surgery failed. It was going so well. Brutal murder. Bob, sorry Bob.
Nurse, pinatay mo si Bob. Matanggal ka sa trabaho. Hindi ako. Ginawa ko ang lahat. Ginawa ko ang lahat. Bob! Huwag mo kami iwan. Bubuhayin ka namin. Isa pa. Yan. Bob, ako ulit to. Yung kanina, testing lang yon. Gino-joke lang kita para matakot ka ng konti. Isa talaga akong magaling na... Kita mo to, Bob? Kita mo to, Bob? Kita mo to, Bob? Yan. Pak, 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 pak. Yan. Akin na. Akin na yan. Akin na yung ribs mo. Akin na yung ribs mo. Shit, shit. Na-stuck yung kamay. Oh! Uy! Shit, na-stuck yung kamay ko. Huwag kang pumalag. Yak! Uy, yung... Ah, gumagalaw. Teka lang, safety first lang natin yung mga babasagin. Yan. Shoo! Ngayon gagawin natin. Martilyo is life. Yan, tatanggalin yung ribs niya. Yan. Shit! Shit! Martilyo, don't leave me, please. Relo, pati ba naman ikaw, Relo? Don't leave me. Oh my God. Kukunin kita mamaya. Huwag kang mag-alala. Akin, ano ba naman kasi ito? Akin na, akin na. Hindi ganyan kumuha ng martilyo, Pile. Teka lang, dahan-dahan. Yan, yan. Teka lang. Oops. Yes, yes. Yan, ganyan, tama. Kunin mo, kunin mo. Nice, nice. Yes. Yes. Kunin mo. Pile, kunin mo. Wag. Kunin mo. <laughs> Teka lang. Wait lang, wait lang. Kunin mo. Ano ba? Ang hirap. Huwag ka malalaglag. Isa, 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 isa. Sige. Sige, malaglag ka. Malaglag ka, sige. Wala kang plan B. Malaki bayad sa atin ni Bob. Shit! Ano na? Ano? Okay, plan B. May plan B tayo, guys. Ano ba? Ano ba? Ayun! Nice one! Kailangan, dito masakit. Yeah, tama. Tama, tama ginagawa ko. Yan. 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 Tagalin mo yung ribs. Yun. Yun, nadudurog. Gumagana yung plan B natin. Yung dugo niya, mabilis tumakbo ng takbo. Shit. Ano ba? Tapo na nga to. Dito kailangan. Diba? Plan C, plan C. Yes. Handsaw. Ito talaga. Ito talaga. Yan. Yan. Shit, na-stuck. Na-stuck. Okay lang. Kukunin kita mamaya. Huwag ka mag-alala. Safe to, Bob. Shit. Plan B. Plan B. Wala tayong choice, Bob. Wala tayong choice. Pagpasensyaan mo na. Kailangan. Trabaho lang. Trabaho lang. Kailangan durugin yung... Kailangan... Pwede ba? Pwede ko natin kunin. Teka lang. Huwag ka mag-alala. Safe ka. You're in good hands, di ba? Alright. Kunin ko lang to. Shit! Yes! Uy! Nangyari. <laughs> Bob, maayos ka ba ba? Maayos ka ba kung ayaw matanggap to, ah? Bob, maayos ka. Kang pumalag.
Ayan, ganito yung gusto niyo. Oh, okay ka lang ba? Okay ka lang? Okay ka lang, Bob? Ha? Yan, okay ka lang. Mabubuhay ka. Huwag kang mag-alala. Mabubuhay ka. Dr. Piles in the house, yo! Nagtrabaho, nagdoktor ako para magligtas ng mga buhay ng tao. Tanda mo yan. Isa ka sa swerteng yon. Bubuhayin kita. Hindi ko natakot. Yan, dyan lang, yan lang. Oh shit! Tinatamaan niya isang liver! Shit! Liver ba? Hindi. Tama. Liver ba? Ano ba yan? Bobo pile, bobo pile. Aral ka muna kasi. Tama, tama. Yan. Very nice. Very nice. Very good. Very good. Very good. Very good. Ba't mo iniwan dyan, Pile? Mamamatay si Bob. Ay, malalaglag. Ayun. Nakuha ko, nakuha ko. Safe ka. Safe. You're in good hands. Di ba sabi nga sa video? Akin na to. Akin na to. Yan. Akin na to. Please. Please. Akin na to. Kukunin ko lang ba bubuhayin niya kita eh. Parang nanghugas na ng pinggan. Ay, anong ginagawa mo kay Bob? Wait lang. Ayan. Dali na, dali na. Shit! Naglagay ka na ng baso sa loob ng tiyan niya. Papak. Papak. Ay, naku, mamatay ka ata. Shit. Ay. Mamamatay, mamamatay. Ano na lang. Ayan, peace na lang, peace. Sorry, mamamatay ka, Bob. Sorry, mamamatay ka. Di ko sinasadya. Di ko sinasadya. Pumapalag ka kasi. Mali mo, kaya pa natin buhayin. Ay, nako. Mamamatay ka. Sorry, sorry. Mag-iwan na lang tayo ng remembrance sa loob mo. Bob, di ko sinasadya. Bob. Bob? Mag-doktor kaya ako? Yes. Akin na. Akin na. Bob, Bob, please. Babalik ko, promise. Babalik ko. Yan. Thank you. Thank you. Mukha muna. Hindi ka kailangan. Puso ang kailangan eh. Teka lang. Itong isa. Itong isa. Yes! Akin na. Akin na. Akin na. Ano? Ina pumalag, boy. Yun. Yun. Pumapalag pa kasi ito. Pumapalag pa kasi ito eh. Pwede bang... Ha? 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 Masarap ba? Ha? Ha? Kala mo ganun kasarap maging doktor? Ha? Ano ba? Ay, okay na ba? Okay na. Yon! Patay ka na, boy! <laughs> Ayaw mo kasi magpa... Bye-bye. Ayaw mo kasi mag... Sorry, sorry, Bob. Sorry, Bob. Wala akong magagawa. Wala akong magagawa. Shit! Parang kagat lang to ng langgam. Parang kagat lang to ng langgam. Ayan. Nice one. Nice one. Tama ang ginagawa ko. Huwag kang mag-alala. Ganitong ganito yung ginagawa ng mga doktor sa ano eh. Oy! Oy! Kadiri! Teka lang! Oy! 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 May monster sa loob. May gumagalaw.
Bye-bye! Sayonara, nigga! Ayun, maraming salamat sa panonood, guys. Sorry, hindi ko nabuhay yung pasensya. Sorry, hindi ko nabuhay yung pasyente ko. Pumapalag yung ano eh. Pumapalag yung... Hindi ko matanggal eh. Tama naman yung ginagawa ko, di ba? Promise, kapag ako naging doktor, libre yung paggamot sa inyo. Pak, ano to? Hop, yung relo ko. Pak. Yun. Ay. Shit, shit, wait lang. Wait lang. Ano ba? Ano ba? Pile. Ano ba, pile? Teka lang. Tama ba yung ginagawa mo, pile? Shit. Bye-bye.
The sun goes down, the stars come out, and all that counts is here and now.
<laughs>
My universe will never be the same. I'm glad you came. I'm glad you came.